Magandang buhay! Tara, samahan niyo ako magluto ng banana cue. Siyempre, hindi mawawala ang kasama niya na kapartner, turon. Banana cue at turon. So, guys, eto no, bakit nga ba tayo nagluto ng banana cue at turon? Bigay po tayo ngayon ng libreng merienda para po sa mga bata. So, yung mga bibigyan po natin, yung mga random na bata po na makikita po natin sa labas ng bahay mamaya. So, eto na nga guys, mukhang ready na po yung ating banana cue at yung ating turon. Ayan. Tara guys, samahan niyo ako at mamigay na po tayo. So, eto.
Mori, pili ka daw. Hajo.
Eto? Ah.
Hajo.
Thank you! Ikaw, Mori, ano gusto mo, Mori? Eto o eto?
Thank you, Chloe. Thank you.
Ayan. Thank you, Mori.
Thank you.
Ikaw.
Ito.
Ah. Ah. Thank you. Ikaw. Pili ka. Ikaw, banana cue. Ikaw. Sige na. Kuha na kayo, kuha.
Thank you.
Ikaw, kuha ka. Ah. Abe. Ayaw lumapit ni Sasa. Ay, bigyan mo na lang kay Sasa doon. Oo. Thank you. So, hindi dyan po natatapos yung ating pamigay. Tara, mag-abang ulit tayo. Ayan, ang dami nila. May mga dumating. Ang dami nila. Teka, tatawagin ko sila. Ay, mga bata, halika kayo dito. Pila kayo dito. Bilis. Pila kayo, ah. Fall in line, fall in line. Fall in line. Gusto niyo ba ng ano? Gusto niyo yung libreng pagkain? O, tara. Fall in line. Sige na. Huwag kayong magunahan, ah. Okay. Anong grade ka na, be?
Grade 5 po.
Grade 5. Magkano baon mo?
50 po.
15. Laki, ah. Pero kahit malaking baon mo, bigyan ka ng libreng banana cue. Kumakain ka ba nito? Okay. Banana. Salamat. Ikaw din. Laki mo, ah. <laughs> Thank you. Okay. Thank you. Ah. Anong grade ka na, be?
5 po.
Ah, 5. Kumakain ka ba ng banana cue? Ah, okay. Ito. Dito kayo, be. Yan. Ikaw, kumakain ka? Okay, thank you. Ipon-ipon muna ka dyan. Ayan. So, ito na nga yung mga bata na nakita natin. Halika kayo, be. Halika kayo. Halika kayo. Halika kayo dito. Halika kayo dito. Halika kayo dito. Bilis. Halika, pila, pila dito. Pila, pila, pila. Ito, be. Anong grade ka na, be? Ha?
Kinder.
Kinder.
Ay, alika kayo. Sino pa yung wala? Alika. Alika dito, be. Alika dito, bilis.
Ay, ayoko na.
Bilis. Bilis na, alina kayo. Bilis na. Meron po. Oh. Bilis na, bilis na. Ayan. So, sino pa? Sino pa wala? Alika, be. Alika.
Thank you, Team Amici.
Salamat.
The day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms, arm, arm, arm. Sending flowers to me. Send.